May mga pumutok dito sa ating dinadaanan. Sumumutok din sana tayo. Kaso naunahan na tayo. Madalang! Meron na pala kayo huli. Ah, maliliit nga ano.
Takot yata puta rin.
Madalang. Hindi ka mukha kahapon.
Hindi ka mukha Lumulutang kaya ng ano, malalim.
Ah, umaano lang.
Nawala ng ibon.
Bakat lang. Wala na. Pero pala ang huli nyo?
Oh, meron sa fish eh.
Ha?
Meron pa rin sa fish eh.
Kanina pa kayo?
Kami kanina mga bago mag-alas 3 siguro. Ang sinabi yung mas maaga eh, bumamal eh, mahal pala.
Dumalang palalo. Ba, marami na rin pala kayo huli. Pwede na rin. Dami na oh. Mga alanganin nga lang sukat. Hindi ka mukha kahapon malaki ano. Ngayon lumiit. Marami din po huli sila oh. Kahapon marami rin po sila huli kaso oh, mas malaki kahapon. Ah. Kaya medyo maliliit lang. Kala ko meron eh. <laughs> Dadali rin sana tayo. Susubok din tayo. Baka may makikita pa tayo. Baka meron dito sa may baba.
Mukhang nasa may daan, paano
Di pa kayo galing dito sa baba. Di pa kayo galing dito sa baba. Baka sakaling dito may papatiagos. Papala ito. Hinuro.
Mga kadiskarte, wala dito. Dito tayo sa duluhan, wala. Tingin sana tayo kaso wala. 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 Wala na. Wala na. Tayo nakikita. Maubos na ata nila. Huli tayo kahit ilang piraso man lang. Kung mayroon pa tayo makita. Diba, marami pa ba kaya huli? Dala, dalawa ah. Ha? Dala, dalawa.
Okay po ba? Nakahuli na po kayo doon?
Hindi, alawan dun. Dami na naman niya. Tamo nga, kanina yung nanggaling, ganyan din karami. Sila ano? Doon sa inyo rin. Tarita. Ano pangalan nito? Diyan sa duluhan din, sa Purok Uno. Wala.
Sticker sana, manghihingi eh.
Naubusan eh. Di ba ako nakapagpagawa? No, doble-doble sa ano?
Hello pa.
Sa pinanggalingan nila. Marami na sila nahuli. <laughs> Naubos na ata. Nalitay na ang dating. Pero ang aga pa po. Sa inagahan pala nila kahapon kasi nadaanan ko sila. Nag-update po ako ng mais ko. Ay, ng palay. So napakarami na hinuli. Nasa 10 kilo ata. Ang laki pa. Tapos maaga po sila umuwi. Ngayon inagahan ko naman din. Mas maaga pa pala sila. So tayo, gaano na lang tayo.
Tawag dito. Update na lang natin yung ating palay. Para kung sakali malapit na po natin pa-harvest yan. Sana. So ito mga kadiskarte, ito na po tayo sa ating palay. Oh. Ito po yung palay natin. Maganda na rin po yung pagkadilaw. Pero meron pong mga ngalan na hindi pa po na hinog ayan. Oh. Pero marami na pong hinog ayan. Oh. Ayan, kulay ano na po siya. Brown. Ayan, oh. Pero may mga halo pa pong hindi siya hinog na hinog. Pero ano na rin po. Namumula na. Lalo na po doon sa baba. Dito meron iba pong hat kalat na hindi hinog na hinog. Yan. Pero doon po napakaganda ng hinog niyan. Ayan po sa gilid. Pero may mga halo na hindi pa hinog na hinog. Pero masasabing pwede na po. Ay, may mga uma-extra kasi hindi pa po masyadong hinog eh. Kaya hindi natin pwedeng at bumababa po yung palay. Kaya medyo mahirap po ngayon ang bentahan. At tapat po tayo sa pagbaba. Ayan. May mga kalat-kalat pa po siyang hindi hinog na hinog. Pero kung ano, pwede na po. Ilang araw pa yan eh. Pwede na po. Ayun nga lang medyo hilaw pa po. May mga kalat-kalat pa pong hindi hinog na hinog. Hindi pa po sila. Mga late po yan na nagsi ano. Pero karamihan po, ano na, pwede na. Yung iba nga lang po yan, kamukha niyan. Yung mga halo-halo pa pong hindi magulang. Napubuwal na nga po.
Ayan po. Sa gitna niya marami na pong hinog. Dito lang po gawin niya na medyo marami pong hilaw-hilaw. Pero pagdating po doon, sa kabila na yan, puro hinog na po. Ayan. Mga na-late po kasi na ano. Ito marami po dito sira. Dito lang po ay may sira. Yung mga maputi na yan, may amag. Pero dito karamihan po yan, hindi naman ganyan. Ito may mga halo pa po siya. Kaya inaantabayanan pa natin yung pag-harvest natin. Hindi pa natin basta-basta mapa-harvest kasi marami pa rin pong kalat-kalat na mura. Pero pag naano natin yan, pwede na po. Yan. Yan po ipare natin. Hindi pa ganun kahinog sila lahat. Pero hindi na po ano, marami na pong hinog. Ito, mamura pa po oh, sa gilid. Dito. Dito lang po yung gawi. Yung may mga mura na yan. Pero pagdating po dito, yan hanggang doon sa gitna. Marami na po yung ano, magulang. Ito po. Ayan. Wala pa yung buyer natin eh. Wala pa ta. Pinapatingnan na po natin sa buyer yan kaso hindi pa pumupunta. Para ma-check na po kung kailan pwede natin pa-schedule. Pero kung tutusin marami pa pong ano. Maraming ano. Huh? <laughs> Ay naninira. Atangya. Pero wala na po yung mga naninira na yan. Ano na po yan. Late na sila. Na ayan po. Hinog na hinog na. Pero kung tutusin, kulang pa ng kaunting araw. Kasi halos ano po, 1 week pa po ang kulang na. Ay, 2 weeks. 2 weeks pa po dapat. Pero kung pwede na, eh, hindi na po natin yan papatagalin.
Oh, magulang na. Oh. Ito okay okay na. Pwede pwede na po dito eh. Doon lang talaga sa ano na yan, ang medyo marami pang hilaw. Tsaka yung mga guhit, yung pinagdaanan po ng ano, pinagdaanan po ng pinakakusangka ng tubig. Ayan. Tsaka nangangabuwal-buwal na rin po. Kasi lagi may hangin po dito. Pero konti lang naman. So mga kadiskarte, pag natin doon sa palay ito. At ginagayak na rin pala yung ating ano, tanim man ng mais. Ayan, pinoroto na po. Tapos pagkayari niyan, papa-stable na pa natin doon sa kay Bayaw. Pagkayari nun, gayak na po sa ano, tanim. So magastos sa pag ano, pero walang problema basta't ma ano natin. Tinipat pa to. Yan na. Kaso may tubig na itong ano, nakabana.
Kaya ba? Malapot pa?
Sasakahin ba?
Ha?
Sasakahin.
Mais?
Siguro.
Kaya ba?
Eh, kaya lang, hindi masasagad ro.
Hindi masasagad. Pero bibirahin mo.
Hindi na kaya ganyan.
Ha?
Hindi na kaya ganyan.
Malaki yan oh.
Rorotohin ba?
Ah, rerotohin din yan. Pag pinapano lang kasi para medyo malalim yung unang bira.
Ito yung ano ko sa kabila, tingnan mo, maganda yun eh.
Ay, ba, matubig ba ron? Ha? Eh, bali wala rin. Ikaw, kung kayang anuhin, pagka hindi, de sa isang araw.
Tingnan mo yung daanan ko sa kabila.
Eh, ito pala, pag mo nang papatayin yung may hangganan.
Ah.
Kasi, para lalagyan namin pilapil yan.
Hindi, ito makukuha rin.
Hindi mo kuha.
Yung tubig.
Nga. Ito. Ay tayo dyan. Yung mga bayar ito. Eh, yung tumingin. Sana magkasundo kami sa presyo para may out na natin. Sana lang. Magandang kuhanin ng ating palay.
So ayan mga kadiskarte, uwi na tayo. So di po kami nagkasundo. Masyado pong mababa yung offer. So hindi kami nagkasundo sa presyo na gusto ko. Eh bumaba po kasi yung palay ngayon, kaya so masyado naman din pong binababaan po ng presyo tayo, kaya pagulang-gulangin pa natin ng konti. Mga isang linggo pa raw, kaso sana wag na po tayo matapat sa presyong mababa. Kasi kung ganun din naman po, i-offer tayo ng mas kasing presyo din nung ngayon, de pabira na natin. Kung ganun. Sana wag na bumaba po sa susunod na araw. Meron pa po kasi mga ilang-ilan na hindi pa po masyadong magulang, kaya pagka hinarvest kasi magsasama-sama din po yun. So pagpaliban na muna natin pag pa-harvest sa isang ano na lang, next week na lang, para makaano pa po yung iba, makahabol pa, sayang naman din. So titingin muna tayo ng isda, baka mayroon pa tayo makita dyan sa pinanggaling natin kanina. Wala na sigurado yung mga namumuto kanina. Subukan natin, baka mayroon, maka ano tayo. Ito yung motor. Yes, binawasan natin yung basura, ay yung sukal ng motor. Kaya dito muna. Ang babaw na kasi siya, oh. Baka makahuli pa tayo bago umuwi. Kasi may estudyante pa tayo eh. Tayo sa asog. Ano dito? Ang titing mo.
Asan pa natin? Ate, alas 11 na po mahigit. Kailangan pa natin umuwi na rin. Dahil maghatid pa tayo estudyante. Ayan. Diskarte. Balik na tayo. Wala. So, hanggang dito lang ating vlog mga kadiskarte. Hindi naman tayo makakahuli na dahil alanganin na. So, ayan. Ayan muna po ang ating update sa ating palay. So, anin ko na lang po ulit kayo pagka update ko na kayo pag nag-harvest na tayo. Medyo busy-busy pa tayo. Tayo na paniksay ng mga tino. Kaya okay lang. Next time, bawi tayo. Okay, bye-bye po mga kadiskarte.